Okay mga bro, magandang araw. Welcome back na naman sa ating mga video. Bali meron na naman tayong ginawang isang power speaker dito mga bro, na meron siyang 100 watts na amplifier. Ayan. So bali ayan yung kanyang control mga bro. Ayan. Ayan, bali ang naging problema nito mga bro ay dating ginagamit ng may-ari, pero nung mga in-stock nila ng mga isang buwan, tapos nung patugtugin nila ay ayaw nang gumana o wala na siyang power. Ayan, so bali nagawa ko na mga bro, i-share ko na lang kung paano ko siya ginawa. Bali nung inon ko siya, sinaksak ko siya sa kuryente mga bro, ang naging problema niya ay naputol yung mga wiring, kinagat-kagat ng mga daga. Ayan, dinugsungan ko na lang. Ayan, kung halimbawa ganito mangyari sa mga amplifier nyo mga bro, ay pwede nyo lang dugsungan yung mga wiring na nalagot tulad nito oh. Yan yung ribbon wire na yan ay dinugsungan ko na lang. Ayan, papunta dun sa mga connection ng tone control. Tapos yung mga supply ng LED, ayan, pinagdudugsungan ko na lang oh. Dinugsong ko yung iba. Tapos yung antenna ng kanyang FM, ayan, nalagot. Tapos yung mga iba pang supply, ayan, supply ng kanyang Bluetooth module, ayan oh. Ayan, dinugsungan ko na rin. Ayan. Bale ito pa mga bro. Ayan oh. So halimbawa mga bro, kapag ka naka-encounter kayo ng ganito sa inyong power speaker, ay may nakita kayo mga lagot-lagot na ganyan, ay pwede nyo lang remedyohan yan mga bro. Ayan, tulad ng ginawa ko. Okay, subukan natin kuan mga bro, hindi ko pa ito na-testing. Ipapasok ko lahat mga bro dito. Yan yung mga wiring na dinugtugtungan natin, tapos ipapasok natin siya dito oh. Ayan, dito mga bro, ilulusot natin dyan. Okay. So ilulusot ko muna mga bro at i-update ko kay mamaya at kukoneksyon natin dito sa kanyang tone control at titestingin natin dito sa Bluetooth module na ginawa natin ito. Ayan. So ipapakita natin na talagang tong ginawa nating Bluetooth module na ito ay gumagana sa lahat ng mga amplifier. Okay. Bali nilagyan muna natin mga bro ng dalawang screw. Yan, temporary. In case lang na hindi mag-click yung repair natin, konti lang yung tatanggalin natin. Okay, bali na ipasok na natin mga bro lahat ng mga wiring niya na dinugsungan natin. Ayan oh. Ayan. Bali linisan muna natin yung mga tae ng ipis dito oh. Ayan. Okay. Linisin natin.
Ayan, nalinis na natin mga bros. Subukan natin i-connection. Ayan, isa-isahin natin yung mga wiring na kuwan mga bro, mga nalagot. Okay, unahin natin tong ribbon wire mga bro. Ayan, salpak natin. Ayan. Tapos lagay din natin to para sa kanyang ilaw-ilaw. Okay. So ilagay din natin yung wiring ng para sa switch. Ito, dugsong natin. Okay, idugsong na natin para sa switch natin. Ayan o, yung power niya. Lagay din natin yung iba. Ito. So lagay natin dito sa Bluetooth module. Ayan, i-connect na natin sa ating module itong wiring na ito. Ayan. Tapos i-connect naman natin ito para sa switch ng kanyang ilaw. Ayan dito. Ayan, kapag kung mga bro, pag nagtatanggal kayo, lagyan nyo ng timing mark o marka para hindi kayo malito. Okay, tapos ito. Tapos connect naman natin to sa switch. Ayan. Connect din natin yung isa bandang baba. Ayan. Okay, konti na lang. Tapos connect naman natin to mga bro. Ito ulit sa ating supply ng Bluetooth module natin. Okay. So nalagay na natin. Ito naman yung ground natin mga bro. So na yung ground natin.
Okay, bali ito yung ground natin mga bro. Ayan oh. Yan, kulay black. Dinugsungan na lang natin. Ito. Ayan. Yung ground niya, ayan oh. Tapos naka-connect siya dun sa pinaka-ground ng, tapos naka-connect siya mga bro dun sa ground ng kuha natin, amplifier. Titipan na lang natin mamaya. Okay. Ito naman yung antenna ng FM. Okay, kabit natin mga bro tong antenna ng kanyang FM. Yan. Okay, natipan na natin mga bro. Subukan natin testingin ngayon. Yan. Okay, subukan muna natin ilagay dito sa pisto niya mga bro at subukan natin testingin. Lagyan muna natin ng dalawang screw. Ayan, para in case lang na hindi mag-click, pwede nating mabaklas ulit. Okay. Lagyan muna natin ng dalawang screw para mayroon siyang kwan maghawak sa kanya. Ayan. Subukan natin testingin. Ayan. Ito yung kanyang plug oh. So, saksak natin. Ayan, tapos power on natin. Okay na siya. Subukan natin yung kanyang mode. Yan. Yan siguro yung kanyang auxiliary mga bro. Subukan natin sa kanyang likod kung maghahaming, kung naka-auxiliary siya. Subukan natin. Pwede mga bro. Gumagana yung left and right niya. Bale, yun mga bro yung kanyang isang speaker oh. Ayun. So testingin natin dun sa module na ginawa natin.
Okay, bali ito mga bro yung Bluetooth module natin. Ayan. So isaksak natin sa kanyang input. Lagay natin yung kanyang right, tapos yung left. Ayan. Tapos saksak natin yung Bluetooth module natin. Bali ito mga bro yung supply ng Bluetooth module natin, no. Ayan, saksak natin sa kuryente. Yun, no. Okay. Ayan. So testingin natin yung ni-repair natin. Harap natin dito. Tapos yun natin.
Bluetooth mode.
Ayun. Nag-on na siya. Nag-Bluetooth mode. Subukan natin yung cellphone natin i-connect sa Bluetooth module natin. Connect natin sa Bluetooth. Ayun, na-detect niya kaagad mga bro. Click lang natin. Tayo lang natin mag-connect. Ayun, i-pair natin.
Connected.
Okay. So mag-search tayo mga bro ng tugtog natin, music natin na walang copyright. Subukan natin. Oops. Dahil lang. Full volume natin dito mga bro. Yan. Tapos volume natin dito ng sagad din. Yan, naka 50. Subukan natin i-volume sa speaker. Yan o. Hanap tayo ng iba. Medyo kwan yun eh. Yan. Yun. Subukan natin.
Stuck on you in my soul that I just can't lose. Guess I'm on my way.
So, ayos na mga bro. Ayun yung kanyang isang speaker. So, volume natin.
But the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. Guess On my way.
Siya nga pala mga bro, yung nagsasabi sa atin na si sir na hindi raw pwede yung tatlong amplifier dito na ano sabay-sabay, mag-aagawan daw ng audio, sabi niya, eh, hindi totoo yun. Bali kung mga sir, kung ano yung bigay niya dito, pare-parehas, ganun din kapag naglagay ka ng mga amplifier. Yan, susubukan natin i-kuan, halimbawa itong left, lagyan natin ng dalawang channel kung mag-aagawan. Subukan natin.
When I feel like the world's gone mad, and I need you so bad.
Ayun, tignan natin mga bro. Ayun, sabay-sabay pa rin na umiilaw, saka yung ilaw niya. Testingin natin, oh.
Distance
Oh. Oh.
on our mighty glad to stay.
So, ayos mga bro. Salamat sa inyong panonood.